Alam mo ba na sa tunay na buhay, marami sa atin ang natututo sa pamamagitan ng karanasan, hindi sa mga salita lang. Minsan, kailangan nating dumaan sa pagkakamali para tunay na maunawaan ang kahalagahan ng pasensya at pagmamahal.
Why does the pineapple have so many eyes?
Tulad ng kwento ng pinya, isang alamat na bumabalik sa ating isipan sa tuwing tayo'y naghahanap ng aral. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo na napapalibutan ng luntiang bundok at malinaw na ilog, nakatira ang isang masayang pamilya. Ang kanilang tahanan ay simple, puno ng halakhak at pagmamahalan. Ngunit sa isang sulok ng bahay, may isang batang babae na palaging nagrereklamo at walang pasensya sa bawat bagay na kanyang ginagawa. Siya si Margarita. Laging pinapaalalahanan siya ng kanyang ina, "Margarita, huwag kang magmadali sa lahat ng bagay. Ang pasensya ay hindi lamang tungkol sa paghihintay, kundi sa pag-unawa kung kailan at paano ka dapat kumilos." Ngunit tila hindi ito pinapansin ni Margarita. Para sa kanya, ang mabilis na gawa ay katumbas ng tamang gawa. Isang araw, lumapit ang kanyang ina at sinabi, "Margarita, kailangan ko ng espesyal na prutas para sa pista ng baryo. Hanapin mo ang pinakamagandang prutas at dalhin mo rito bago magtakip silim." Agad siyang umalis, dala ang pag-akala na madali lang ang gawain. Ngunit sa kanyang pagmamadali, naligaw siya sa gitna ng kagubatan at hindi niya napansin ang mga tanim, bulaklak, at iba pang nilalang na pumapaligid sa kanya. Habang siya'y naglalakad, may isang kakaibang halaman ang kanyang napansin. Ang mga dahon nito ay kumikislat sa sinag ng araw, at tila may humihip na mahinhin na hangin sa paligid nito. Lumapit siya, ngunit bago pa man niya ito masilip ng mabuti, isang diwata ang lumitaw sa harap niya. "Margarita," ang sabi ng diwata, "dahil sa iyong pagmamadali at kakulangan ng pasensya, bibigyan kita ng isang mahalagang aral." Sa isang kisap mata, siya ay napalitan ng kakaibang anyo. Isang puno na may maraming mata at dahon na hugis tala. Ang kanyang katawan ay puno ng tamis at bango. Ngunit siya'y hindi na makapagsalita. Sa simula, siya'y natakot, ngunit unti-unti niyang naunawaan ang kahulugan ng nangyari. Dito niya naisip ang payo ng kanyang ina. Napagtanto niya na ang pagmamadali ay nagdudulot ng pagkukulang sa pag-intindi sa kapaligiran. Humingi siya ng tawad sa diwata at nangakong magbabago. Dahil sa kanyang sinseridad, pinayagan siya ng diwata na bumalik sa kanyang anyo. Ngunit may isang tanda. Ang kanyang katawan ay magiging prutas na may maraming mata at matamis na laman, ang pinya. Mula noon, ang pinya ay hindi lamang isang masarap na prutas kundi isang paalala ng aral, na ang pasensya, pagmamahal, at pag-unawa ay susi sa tunay na tagumpay. Tuwing may nakakakita ng pinya, naaalala nila ang kwento ni Margarita, isang batang natutong magpabago sa pamamagitan ng pagmamadali at pagkatuto.